Kaya mahirap po yung sa worship na mabigat po yung ating puso. Right? When we worship God, ito po ang ating rini-recognize. When we come to the Lord in singing, we're singing to the great King. We're singing to a great Maker. So ang ating pong pagpupuri ay pagpapahayag na siya ang ating hari, na siya ang lumikha sa atin, na tayo ay sa Kanya. Kaya yung pong ating pag-awit, kanina nung umaawit tayo, right? Which is truly a blessing as I am listening po sa ating pagpupuri, ito po ay more than words lang, no? Hindi, this is not just words. This is just not mga salitang lumalabas sa atin. No, this is really an expression of our faith. Ito ay kapahayagan ng ating pananalig sa ating hari at pagtitiwala sa ating tagapaglikha. Right? And so that's why we're saying worship is not about us, mga kapatid. All the more, kapag ka parang nahihirapan tayong magpuso, all the more, we should focus on the greatness of our God. Kasi kung sa atin po mapofocus ang worship, magkakaroon po tayo ng maraming balakid. Pero kung ang worship is focused sa kadakilaan ng Panginoon, katulad inawit natin kanina, dakila ka, O Diyos. Imagine when you sing those words, mga kapatid, pinapahayag nyo ang kabaitan, kadakilaan, the majesty, the glory of our God. See, this is precisely what the Israelites did not do in the wilderness. Ito po ang malaki nilang pagkakamali. Right? At ang akala nila, ang pagpupuri ay tungkol lamang sa pag-awit. No. Their mistake is, mga kapatid, ang pagpupuri ay konektado sa ating pagsunod sa Panginoon. This is our calling. And worship is truly obedience to God. So, yan po ang unang-una nating makikita rito. Come, let us worship. Verse 6, bow down. Let us kneel before the Lord, our Maker. Now, it became very personal. Verse 7, basahin po natin ang verse 7.
At tayo ang bayan sa kanyang pastulan, mga tupang kanyang inaalagaan. At ngayon, kanyang salita'y ating pakinggan.
See, now, in a sense, lahat po ng mga tao ay pag-aari ng Diyos in the sense that God is the maker of all people. But pagdating po sa verse 7, right? This is very personal. He is our shepherd. Now we have this relationship established between God and us, not only as a creator, right? But the one who shepherds us, the one who nurtures us, the one who cares for us. Kaya mga kapatid, in worship, alalahanin po niyo lagi na yung puso natin na madrone sa Panginoon dahil talaga po siyang nagmamahal sa atin. Talagang He care for you. He knows you. He remembers you.